So ayan guys, magluluto tayo ng kinilaw. Actually hindi naman luto mga idol kasi hilaw lang to eh. <laughs> So magkinilaw tayo mga idol. Ito yung mga ano natin, ingredients mga idol. Oh. Meron tayong kalamansi, sibuyas na pula, luya, suha, sili, tsaka itong ano, pinaka the best mga idol na ingredients sa kinilaw, itong tabon-tabon. So yan talaga yung nagpapasarap ng kinilaw mga idol. At yung pangalawa nating ingredients, actually yung pinaka main na ingredients natin ay yung galunggong mga idol. Ayan, fresh na fresh yan, nabili natin sa palengke. Pero hindi natin yan ikikilaw lahat. Prito natin yung iba. So siguro mga 5 piraso lang yung gagawin kong kinilaw dyan. Alright, let's go! Alright, so ang una natin gagawin mga idol ay linisin muna natin itong isda. Actually, pinalinis ko na to dun sa pinagbilhan ko. So wala nang laman loob yan. Bali, hugasan na lang natin yan mga idol. Prito natin yung iba nito. Ay, hindi pala talaga siya totally nilinis. Yung hasang lang pala yung tinanggal dito. So tatanggalin muna natin yung mga idol. Yung ano niya, laman loob. Alright, so ito na, nalinis na natin mga idol. So ito yung napili nating 5 na gagawin nating kinilaw. Ito naman, piprito natin. So set aside natin ito mga idol. So papakita ko kung paano i-prepare itong isda. Alright. So gawin natin, strip natin itong laman niya. So ganyan lang.
Tapos, hugasan natin ng maayos ito mga idol. May technique kasi paghugas nito eh, para matanggal yung lansa niya. So una, pwede natin lagyan ng konting asin yan. Yan. Hugasan na natin siya dito. Tapos pigain natin. Isa pa. Alright. Set aside natin to. Ngayon naman yung mga ingredients mga idol. Anuhin na natin. Unahin natin ito sibuyas.
So itong tabon-tabon, hatiin na natin yan. Kalahati lang yung kailangan natin dito. Tigas pa naman to. Yan. Set aside natin to. So yung tabon-tabon mga idol, ganyan lang yung technique dyan. Ito yung after natin dito, yung laman niya. So para siyang i-extract natin itong katas niya mga idol. Siguro tama na to. Kasi pag kasi sumobra ka din dito, medyo mapakla na masyado mga idol yung kinilaw natin. Ngayon lalagyan natin siya ng konting suka. Yan. Tapos pipiga-pigain natin siya mga idol, no? Hindi pa. Pero ang the best sana na suka dito mga idol, yung sukang tuba. Eh, wala kasi tayo, kaya yung sukang puti na lang gagamitin natin. Right, tabi muna natin, ha. So mag-ano din tayo ng sili mga idol. Ako hindi naman ako gaano sa sili. So kahit dalawang piraso lang pwede na ako. Yan, pwede na yan. Right. So ngayon mga idol. So ngayon i-mix na natin siya mga idol, no? So ito, lagyan natin ng konting suka. Tapos tatanggalin natin itong buto ng kalamansi.
Mix natin itong mga ingredients. Tapos ilagay na natin itong isda mga idol. Sarap nito, oh. Siyempre, lalagyan natin ng asin yan. Tapos, bitchin. Pero wala akong bitchin kaya Magic Sarap na lang. Mix natin. So, simpleng kinilaw lang ito mga idol. Meron pa mga the best na kinilaw, yung pang restaurant talaga. So, marami pang ibang ingredients na ihalo nun. Pero ito basic lang. So, pang inuman lang mga idol. Kung gusto nyo ng pulutan, pwede na to. Pang ulam, pwede rin to. Ako, iuulam ko to eh. <laughs> Oh, naamoy ko na. Ngayon, lagyan na natin itong tabon-tabon. Gamitan natin ng strainer mga idol. Ito. Para masala yung ano. So, piga-pigain lang natin. Hanggang sa maubos yung katas niya. Alright. Mix. So, kung medyo gusto nyo pa ng konting sabaw, dagdagan lang natin ng konting ano, suka ba. Yun, no? Tikman nga natin mga idol. <clears throat> Sarap. Kulang pa ng asin.
The best. Tama-tama yung ano, anghang. May nakalimutan pa pala akong ilagay mga idol, itong suha. Ito, piga mo lang ng konti yan. Tapos ilagay mo na rin yan. Kaya pala, feeling ko may kulang eh. Yung pala yung kulang. <laughs> Ayan. Yan yung totoong kinilaw. Okay, sabaw pa lang. Grabe. Ibang klase talaga yung kinilaw pag merong ganito. Ito mga idol, saka itong tabon-tabon, yan talaga yung nagpapasarap eh. Alright.